Good morning, mga kabarangay muli. Aking ibabahagi yung nanguha ko ng mga bunot ngayong araw dahil nga maganda yung sikat ng araw. Yan. Ito po yung marahil tatanungin nyo. Aanhin ko ito. Yung bunot. Dito sa amin, malaki ba nagagamit ito pang pampausok sa hapon, sa gabi, pagkahapon, sa lamok, yung mga ganito, bunot. At pagka sa umaga, paano tayo ng apoy, napaka ningas po nito. Madali siyang paningasin pag nagsisindi kami ng apoy sa panggatong. So ibibilad natin siya para mamayang hapon meron na tayong magamit. So malaking bagay para sa amin ito. Malaking tulong yung bunot dahil kumbaga sa ano, hindi ka na mahihirapan sa pagluluto. Pagdating naman sa gabi, sa lamok, kung baga sa ito patapon, di ba? Pero nagagamit ito. Marami po yung naggagamitan ito. Maaari mo itong dalhin sa yung taniman ng mga gulay o doon mismo sa taniman ng mga kamote or basta't sa mga root crops sa lupa, no? At dahil ito pumipigil ito ng erosion ng lupa, yung pagguguho, or ito pag ito nabulok naman, napakataba ng lupa. So kami mga magsasaka, hindi namin binabaliwala itong ganitong bunot, ano po, dahil ito yung aming kaagapay sa tuwina. Yan po. <clears throat> So mamaya babalik rin na lang natin pagka medyo tuyo na yung ibabaw. Sa ilalim naman.
Hindi kami nawawala nito kasi napaka ganda nito pang pausok sa gabi pagka malamok. Ano po? Yun lang po, magandang araw po sa inyo lahat at salamat po sa panonood. Sana nakapagbigay ako, nakatulong o nakapagbigay ako kaalaman sa inyo. Ito pong magsasaka ng Negros Oriental, Robert Rosales po. Magandang araw po.